Ayan guys, dahil tapos na ako magluto ngayon, ang obligasyon ko na naman ay maghuhugas ng pinggan. Ayan. Yan lang naman ang hugasan ko. Maghugas muna ako. Saglit. Maghugas muna ako dahil wala kami makainan. Kung ayaw ko ay! Nag-vlog ako dito!
Eh, diyan ka muna ako sa... Oh.
Pahinaan mo kasi yan!
Mahina naman to ah.
Wala na akong sabon. Yung ginagamit ko sabon sa pinggan, ito na lang. Hindi pa ako nakapag-grocery. Paano ako mag-grocery pag makaano na kami dun, makalipat na. Tiyaga na lang muna ito. <clears throat> Upload lang ng upload ng mga video hanggang may ma-viral tayo. Sa ngayon, wala pa tayong view. Meron na tayong views, pero di pa talaga tayo, ano, totally, ano, hayaan na natin. Ganyan talaga ang life natin. Ganyan ang buhay natin sa ngayon. Yan. Go tayo ng go. Walang sukuan to. Fighting spirit to. Ito lang ng konti lang hugasin kasi yung mga ibang gamit ko andun na sa kabila ng lipatan namin. Hinahakot ko na. Kaya ito lang ang hugasan ko. Dati nakita niya maraming hugasin. <clears throat> Yun din yun na nakita. Marami na akong hugasin kasi wala na akong mahugasan. Marami. La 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 la. La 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 la.
Nauhaw ako ng malamig kaso hindi pwede uminom ng malamig.
Mahina na nga yan ah. Ano problema mo dyan?
Biskot man ka eh. <clears throat>
Ano ang lighter dito?
Kung naglagay niyan.
Oo nga, iniwanan mo naman dito.
Oo nga.
Oo nga. O, sino nakataas?
Ano ngayon?
Ano? Sino nakataas?
Ayan. At ako'y tapos na maghuhugas. Padi padam. Tadidam. Tidam, tidam. Utos ko. Utos ko sa kanya, ako gawa. Yan. <clears throat> Ay, nako buhay. Kapoy.
Utos ko, gawa ko.
Hindi gawa mo utos mo.
Yeah.
Ito nga. Sabi yun sa likod mo. Minsan mo, bagal.
Kanina pa ako naiinis sa'yo. Nairita na ako sa'yo. Tarantado ka.
Bakit? Reklamo na? Ha?
Buti, di kutsilyo ang tinapon ko sa'yo. Gago ka.
Reklamo ka na?
Minamali!
Hugas ka lang, nagkaano ka na dyan?
Ay, nalaguyog na ako, be. Ari na lang ka dire. Buwag tag.
Diba?
Puyo.
Yan ang hirap sa'yo eh. Pag andun ako matulog, gigising-gising mo. Ngayon dito na, patutulogin mo. Ayos ah.
<clears throat> Ari na ka dire, puyo. Ako na lang dito. Ay, napagkuyog-kuyog na ako. Magbuwag tag higdaan.
Ay, ang bosay mo.
Ay, lagi ko kataw ilagi. Ay, ko kataw kay mag-isapo tagani ko nimo. Mo pa ko katawan. Pamagbuang. Nay, katilaw ka ron.
Buhay na sa likuran mo.
Pistik. <laughs> Bo, nahulog na ako dito. Ganto na ta. Puti ka na. Na. Na.
Ba't ka kasi babadali? Ano ba problema?
Ikaw bo. Nahulog na na ba ko na sa dyan?
Ano ba?
Tarantado ka. Puro ka tanga.
Ano ba problema mo?